Monday?
Daming bunganga!
Yun nga, 6,000.
6,000.
Okay.
Ay, ikaw, tanong sa akin, magkano kita ako ng, ng Monday? Ah.
Siyempre, eh, magkano yung sasagot mo kung magkano?
Kasi sa kanya nakikita mo, 6,000 eh. Paano tataasan yun?
Mataasan! Ang liit na nga eh.
Okay, hindi na nga, hindi.
One, two.
Ulit, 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 ulit.
Pinapanood tayo ito, pinapanood tayo to.
Tunggali, tunggali. Si Magingay! Ayan ay maghaharap si Bisaya Kubay.
Yay!
Eh, ay, di pala tayo.
Bisaya ko ba'y kumikita ng 6,000 a day?
Oh! Ang kanyang matutunggali ay si...
Kap Darren TV in the house!
Magkano kinikita mo?
8 mil isang araw!
Hindi pa bumibiyahe.
Hindi natutulog yan!
Ikaw, magkano kinikita mo noong Monday?
8 mil?
Oh.
Naglululo ka lang, kumikita ka ng 8 mil?
Oh, siyempre, hindi ako nagsusukli. Oh. Oh, ikaw.
Ay, ikaw, paano ka kumita ng Magkakina mo?
Di pwede yon, di ka magsukli, bawal yon.
Anong bawal? Walang bawal, bawal kay Kap Darren TV.
Ikaw hindi nagsusukli. Ako humingi ng tape.
Wala, wala na, wala na.
Ano ba sabihin ko? Tama na! Ang haba ng lista.
Maba, maba, maba. Okay.
Thank you.
Eh, na tayo vlog Kanya-kanya ng post yan.
Puta, maraming basher. Ano, hindi ka na natutulog.